Ah! Nahulog! Nahulog si Mama! Good morning!
So for today's video, hanapin mo muna ang kuya.
Ayan guys, good morning. Ang oras natin ay... Saan man yung reloha nga naguba man? Hindi naman <laughs> umaandar pala tong relo suot ko.
four four nineteen.
four nineteen? Ah, si Kuya pala.
Ewan.
Hanapin natin. <laughs> Baka biglang mga ano yun.
Nasa kwarto ba?
Ha?
Nasa kwarto. Tayo sa, sa may huwagang bintana niya. Wala.
Dito, <laughs> kung biglang gumuguho. <laughs>
Wala. Magtulong ang tito mo.
Pati ako tuloy nagugulat. <laughs> Baka biglang manggulat kagabi, nanonood kami ng horror.
Nasaan?
Asa pala si Kuya? Di ba nagpatimpla mo kape?
Ambot. Yung minsan unya na lang.
Ha?
Yun siya, unya na lang daw.
Sabi mo nga!
Sabi nga, mamaya na.
Andito lang yun. Hindi mawawala dito na. Naging kaluluwa na. <laughs> Wala dyan.
Asaan?
Sabi mo. Wala dyan. Wala dyan.
Asa ba si Kuya? <laughs> Nandito. Baka biglang gumuho eh. Asa ba si Kuya?
Ay, kaya tayo nasa bulis ako. <laughs>
<laughs>
Andito lang to. Mala, mala, isipin mo malaki tong bahay na to. Nandito lang to, kasyang-kasya sila.
Hindi na si Pinuno. Ano naman? Wala niya.
Malaki. Uh, tulog ako.
Nasa freezer, kaya pala hindi ko makita. Sino nga yung ano?
Ito, pag nilalamig ka, ito ka na pala tulog.
Ano nga yung sa ano yung vampira? Yung vampire? Si Frankenstein ba yun? Ano yun?
Dracula?
Oh, si Dracula, oo.
Ah, Dracula!
<laughs> Eh, ganito yung ano niya, kabao nga lang.
Sigo mo dito.
Buti nakakahinga ka dyan. Bagay, wala kang ilong.
O, gusto na akong umalis, kaya umutot ako mo na kulong.
Ay, dyan ka na ulit. Ay, hindi ka ulit.
Oh, to, oh. <laughs> Gumanon din siya. May hangin na daw kaya?
Ha?
May, may hangin?
Na, alam ko konti.
Amo?
Pero ako din, preset.
<laughs>
Alam mo yun.
Oh, bahala ka kaya.
Kaya pala hindi makita. Andito.
Ano, pinahirapan niya yung sarili niya, oh.
Bagal mo naman.
Di ako mo to.
Ang aga-aga na.
Hindi, wala ka dyan. Nakapunta ka dyan eh. <laughs>
Ang aga-aga, alas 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 kwatro pa lang.
Ay, pumasok na ba yung ano? Sahod mo?
Andyan ka na sa loob.
Transfer ni Ann.
Half lang.
Oo. Oo.
Ay.
Oh.
Ate dyan, ayaw ka tulungan. Tinan mo. <laughs>
Aba, pumasok ka dito eh.
Ang bigat ng katawan ko.
Oh, mga damit namin, oh. Ang dami pa din.
Ah! Ay.
Oh, kumaka, oh, hindi naman yan so weird. Akala mo so weird, no?
Ay, yan ang kinabuhi ay. Ang lakas ng ulan kanina.
Ngayon, wala nang ulan. Oh, di ba? Oh, naka, naka, naka three minutes na ako. <laughs>
Pinaghanap muna kita eh.
Ang laki ng Jack Daniels.
Ay, ay,
Si Mama nagpupunas ng Tupperware. Mag-vlog tayo ng maaga. Habang maaga pa. <laughs> Ano?
Nanood ka daw T V. Yosi mo.
Hindi na. Kunwari natin T V.
Wala magawa na.
Eh, dapat naka, naka ano to.
Gusto namin palabas, medyo drama ha. <laughs> Ay, hindi. Horror na lang, horror.
Ilagay muna natin dito yung at magmanood akong T V.
Hayop ka, Barbara! Hayop ka, Barbara! Hayop ka, Barbara! Hayop ka, Barbara!
Lipat natin ang pangit!
Wala pa nga.
Ilipat natin ang pangit. Medyo gusto namin. Lilipat namin ng channel. Comedy po, comedy.
Oh, comedy naman, comedy. Wala pa nga eh.
Saan ko nga ba napanood yun yung ano?
Bintana.
Boring naman. Yung ano naman.
Yung comedy naman. Asan na yun, Chan? Kunwari, naghahanap na naman siya ng gagagawa, oh.
Hirap naman.
Kanya dito. Yung G-Shock ko kasi na, na, na weak na yung battery, kaya ito yung ginamit ko sa friend ko kasi hindi ako sanay na walang reload. Tapos si mama habang nagpupunas ng ano, ng mga container niya, nanonood ng vlog ni Kabungot, nagkakape. Magkakape na rin kami. Nag-ilig ang tubig ma?
Mm, wala. Init pa na kay gabi na ko na ito.
Nagkakape na lang kami. Ang lakas ng ulan kanina, mga one hundred percent level. Kaya nagising kami, alas, alas tres pa yun, mga three thirty, and then, ayan o, kadilim. At naririnig yung mga ano ng palaka. Kaya ano kami, um, maaga kaming nagising. So, magkakape tayo guys.
Let's, ano da kape. Mag ano ka? Mag-init to tuloy? Ah, puti na kaldero.
Hindi ako na lang init ko.
<laughs> Pati yung mga ka, mga ano. Mm. Sabi ni mama, di na rin daw siya makatulog. Pati sila kuya, di na rin makatulog. Napamba- Ay, bago to! sixty-five. Ah, twenty twenty-three? Mga alien. Eleanor. Dito naman siya na pwesto. Ah, wala na din mo nagkuan ma. Wala na kani, wala na mo gyud mo ni palit og kuan. Gasol.
Di na man.
Oh, yeah. So, gusto talaga niya. Mas maganda talaga dito mag ano eh. Ayan, oh. Maghaling. Ano? Maghaling, magsiga. Yan mga kahoy, kaya basuma ng ulan, nabasa.
Wala.
Wala ra.
May kuwan. May bubong.
Magiinit ng tubig si ano, si mama, si nanay sa weird, and then magiinit sa ano, sa may kaldero na parang sayang, sayang, sayang ano yun eh. Puting-puti eh. Oh. May tubig pa ma. Minsan nawawala ang tubig dito sa umaga. Meron pa pala. Pwede pa. Dapat maaga maligo para ano, sobrang lamig naman. Okay guys. Ah, dito nag ano si mama. Ah, dito ka mag-init mong tubig ma.
Ako man naglakad dito. Para ka siya agad.
Yun. Ayan, dito dati naalala ko dito kami pag malamig ang ano, malam, eh, pag malamig ang panahon dito kami sa ano, sa gilid ng abuhan nagpapainit.
Ganun.
Nagpapainit ng tu ano. Ayan. Malamig yung panahon. Punas na naman si mama ng mga plato, ilalagay niya yan doon sa kanyang ref cabinet. Slash ref cabinet. Dito. Yung mga lagayan niya ng plato. So, pa, ay pupunasan muna niya yan. Tapos ilalagay doon sa lagayan. Tapos gagamitin naman bukas ng maaga. Ay, mamaya pala pagkakain. <laughs> Oh, diba? Nakoy, nakitaan nga kuan ma ba? I- Iban sili to di ane. Bibili ako ng ano sa online. Um, parang shelf di ane. I papaano ko kay mama.
Ah, may takip.
Oo. Ay, ipapa-deliver ko na lang dito. Tapos papalit dyan. O, kasi wala itong takip eh. Dapat may takip daan man, no?
Mm.
Para ano? Para di na ka mag-transfer-transfer. Kasi guni mo gamitin na.
<laughs>
Laging araw-araw ginagamit. Tapos, pero ganun sa bagay, ganun din naman yung sa amin. Sa apartment.
Pero maganda kasi magtakip para hindi ano, mahuhulog yung mga ano dyan. Ano yun, mga maliliit na ano, uh, ano tawag dun, mga um, agay-ay sa amin yun, ang tawag namin dun. Ang usok naman. Ang wala kasing space, di makasingaw. Dapat butangan ni Dan yung space ma para ano. Ayan, lagyan natin ng konting singawan. At napupunta dun sa ano, oh, mga labahan yung ano, yung usok. Lagyan natin ng singaw. Dito banda. Ay, hindi pala. Mali. Dapat dito, dito, dito banda. Lumang kay tulo, Dani, ma. Ayan, para hindi naman mahangin eh. Hmm. Yan, oh, di ba? Para sumingaw siya at hindi napunta doon sa mga sinampay. Mm.
Ay, twenty-six naman, oh.
Ayun. Oh, di ba?
twenty-six thousand na.
Sarap dito mag ano,
Ganina pagkapin ako, twenty-four.
magpainit. Ah! Nahulog! Nahulog si Mama! Nausa mo kapag kalingkura. Uy, klaro. <laughs>
Nabuang.
Nausa. Ah, dito ka sa dulo nag-upo, kaya ano, nahulog ka. Buti magwala ka ni bagsak. Nausa mo ga.
Agabasa-basa mo ka nagbasa-basa.
Magsasalita lang ako eh. <laughs> Biglang, nahulog na pala si Mama sa upuan. Yan, oh, di kasi ngaw na. Wala nang ano. Eh, may pag mainit na yan, magkakape tayo. Tapos na siya magpunas. Nagana ba din ko ang ako mga container dito gipangtapon na nako ng uban pabanay akong butangan og kuan ba mantika tapos itapon.
Oo.
Daghan mga ano.
Sayang po, sayang.
Mm, sayang. Alright, antayin na lang natin yung ating kape. Ang social naman ang lagayan ng suka, mga kamiming, oh. Hennessy. Toroy, kalain mo yun. Ang ganda ah. Ayos ah. <laughs> Naka, nakatulog kami ulit, mga kamiming. So, six eighteen na ng umaga. And tulog pa din sila. Dito kami sa sala natulog kasi nanood kami ng T V. Hinaan ko lang yung boses ko kasi tulog pa sila. Magtitimpla na tayo ng kape. Ngayon lang ako magkakape. Magtitimpla tayong kape, tapos pumunta tayo. Hanapin natin si mama kung nasaan. Baka nandun sa ano, tangkal. Ayan, lalabas tayo. Punta tayo sa bahay niya. Lalabas tayo, guys.
Maulan pa nga eh. Maambon man. Ay, init. Paano ko ba? Lalagay lang natin to sa laban. Doon. Tapos lalabas tayo, punta tayo sa tangkal. Punta tayo kay Alas ni Perez. Kape! <laughs> Maambon, oh. Maulan. Namin namin seven eleven di ay eh.
Shout out!
<laughs>
Shout out!
Ay, ang seven eleven. <laughs> Ang dami ng tinda dito ah.
twenty-four seven.
Oh, twenty-four seven bukas.
twenty-four seven open.
Sa'yo mo natulog gabi eh? Si Alas.
Kuan sayo kay kabalo ka akong likod. Pagduko na ako bitaw, nipiti siya guys.
Kay?
Karon dili na jud ko kaben. Dili na ko makaana, oh, sakit kaayo.
Nga ba? Ayan, nandito daw si Mama. Ah, uh, mga kami, puntahan natin. At nagchika-chika pa kami ni Alas doon kasi yung sakit daw ng likod niya. Dala-dala ko. Ay, nandito na pala. Naka, nakabalik naman. <laughs> Abi na akong naglimpyo pa ka. <laughs> Um, balik mo noon.
Oh, balik.
Ako ng tao ng ano. Tignan natin yung baboy nila, Mama. Yung baboy ko pala nabenta na dito. Ang naiwan na lang kay Kabungot at kay, kay Mama. Hmm. Bibisitahin ko lang. Alam ko nakikita nyo na to sa ano ni Kabungot, pero bibisitahin ko lang yung mga baboy nila dito. Kani magay sa ni ma? Ako. Amo ni bago?
Tara ka buo kay.
Hmm, kani?
Kana mo nag kuan.
Ag, ang gilinis ng ano, kulong.
Gihatag ni Ichong gamay pa.
Mo ni ka?
Nanay pag ni nanay uy. Yan buo.
Ah. Kani mo hagyan ni tanan dire?
Kana kang Michael na oh.
Kani Michael ne. Laki ah.
Inayunon mo kuno na niya.
Dead to, wala na.
Napa. Kauban ari.
Ah, pang baboy nila dito. Bihira lang ako nakakapunta dito. Ah, lalaki pala ng baboy. Hmm. Ang laki na.
twenty minutes na na.
Ha? Gi ano na na? Ang baboy. Ang lamig dito. Ang lakas naman ng ulan kanina.
Wala.
Si mama nakaligo na. Ako hindi pa nakahilamos. <laughs> Kain sila.
Buy, wala na di. Palit ta di kinahurot na.
Tara. Magkuan mo, magunsa ni? Mamaligya, ah, mapalit mo? O, unya pa. Sarado pa man ron. Alas sais pa man.
Magkuha, magkuha pa siya itong truck.
Um,
Kumuha pa ko manili lang.
oo. Nakatulog, tulog unta magbalik. Kung ano po kayo katulog, ay, naanad naman po ko matag sayo, gudi. Sila natulog balik, alas tres na mata.
Tulog katulog man jud sila.
<laughs> Oo. Balik tayo. Ah, kukuha na lang pala ako. Nabay tinapay sa balay, wala? Ah, kukuha. Kuha na lang akong tinapay sa ano? Sa dito. Kay Alas. Eto, snob ang kape. Ay, ang tinapay sa tape.
Ay, dili ko ang ato maron ko kapit ato. Ya, kusog gid ay ulan o kanang kundong gyud.
Kusog ah, nagbaga na ngayon. Nag-video na kuya.
Ito na mo ng season.
Ah, so wala pa ay. Ma, wala pa na mo nga ning lansonisa man oh. Ayan, gising na po si Morissette.
Picture na to niyo, no?
At naka, ano
Morning.
Kay Tita Alda eh.
na siya, Milo.
Sinig
Kape pala.
Gusto
sinigang yan.
Be,
ko kasi
Sinigang na ano, nag-skyflakes.
picture picture na ko to rin. Oo, ipakita ipo mo.
<laughs> Ako na, sinawsaw ko yung tinapay eh, sa kape. Siya naman Skyflakes.
mag-aral na tayo. Hindi na tayo magsusubukan at magsasabihin na kahit anong
Nasa siya ganan dito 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 sa agida nahan.
Kuya, si Papa, kwentuhan
gusto nila.
Kagi pagyapon motor mo rin.
muna kaming ito.
Kain lang kayo dyan ha, hati-hati kayo.
Rumato rin dito.
Okay.
Kuya, ikaw.
Mukha tawag mo lang sa Dubai.
So pala si Yaya Amay nandito. At saka si Mama na ang nagluto ng hotdog. At saka itlog pang breakfast namin. Tapos si Kuya nagla-live.
Sakto na eh.
Oh, tama na. Hindi mo mahilig magkuhan.
Sakto na guys.
Oh, sakto na na. Oo, okay na. Ang mahal ito. Tuesday na lang, may kay ang kuwan. Ha? Okay, amay. Ang lakas na naman ng ulan. Rinig niyo ba yon? Ayan ang hotdog. Tapos kakain na daw sila. Kami pala. Na, luto na ang hotdog. Nausa na, lul.
Ay, bilat.
Nakuyos man. Oh, <laughs> nakuyos. Nahulog pa. <laughs> Ah, ganyan pa, oh, naka, naka, ano, naka paper towel.
Ako lagi siya basta kuan.
Ay, di tissue pala to. Saka, kasi, asa na ya? Ah, sa design ba? May design pa? <laughs> Oh, ganito talaga siya pag ano. Makapal kasi itong ano na to. Hotdog. Oh, ang lakas ng ulan naman.
Ay, wala siya pangulan basta walay ibibong.
Ako kalaphawan naman ako.
Ha?
Laphawan. Wala, ang lakas ng ulan. Ayan, gising na si Mehok. <laughs> Oh, ang lakas ng ulan, oh. Di ba, di tayo nga ito magkakarinigan kung hindi tayo sisigaw. Na, si Kuya nagla-live, andun, saka si Papa. Tapos nandito kami sa loob.
Ah.
Ay, ganyan, oh.
Tatlo sila, tatlo.
Abangan nyo ang aming ano, performance. <laughs> Entry namin, entry. Kaming tatlo. <laughs> Pinagpraktisan na namin yan. May choreo. May choreo pa yan. <laughs>
Suntok lang.
Oo eh.
Wala naman kayo, nagnegosyo po ko sa mga negosyo na dito.
Siguro. Ah, may paghiwa pa. Ang ganda ng ano. Kahoy lang. Ay, ano ito man, oh. Kung sa kahoy lang, gi ano.
Mm. Mm.
Ginawang sangkalan. Kakain na kami maya-maya, mga kamiming. And then, magre-ready na kami papunta kay Lolo. So, ayun mga kamiming, tapos na kaming mag-breakfast. Medyo tumila na rin yung ulan, kaya magpe-prepare na kami mag, ano, mag-ready na kami papunta pa uwi. Ay, papunta. Magre-ready na kami papunta kay Lolo. Um, liligo lang ako and then dito ko na lang tatapusin yung ating uh, vlog muna sa ngayon mga kamiming. So, abang-abangan nyo na lang yung mga susunod nating vlogs dito sa, ano, sa probinsya. Hanggat sa makauwi at makabalik tayo ng Maynila. See you on the next one! Salamat para sa mga suporta, guys. Bye-bye!